Lumalabas kasi merong may nag-interview, ang may-ari daw ng bahay, si Secretary Roque. Secretary Roque, if I may, sa inyo ba yung bahay na yun?
Well, uh, unang-una po, uh, magandang umaga po kay Senate President Pro Tempore, kay uh, Madam uh, Chairperson, Senator Hontiveros, and kay uh, Senator uh, Gatchalian at sa lahat ng mga bisita rito.
Attorney Roque.
Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po'y umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of twenty twenty-four, yan po'y pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay uh, require siya na magpakita ng alien certificate of registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang nine G working visa, meaning she has a right to be in the Philippines. So ang rehistradong lessee po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang Wan Yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga pogo uh, uh, bosses doon, eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. Gaya ng nung naunang release na ng PAGCOR na ako daw ay naglakad para sa lisensya ng isang illegal na pogo at matapos naman marinig ang testimonya ni uh, Chairman Al Tengco, wala naman pong ganong sinabi si Mister Al Tengco.
Attorney Roque, wag muna po tayo dumako sa ibang issue.
Okay.
Focus muna tayo sa tanong ni S P Pro Temp na may tanong din ako. Mamaya, dadako po tayo sa ibang mga issue pati yung nabanggit nyo. So let's please focus.
Okay, so meron po akong interest sa korporasyon na may-ari ng uh, bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng uh, bahay na yan. Now, pero ang ina-emphasize ko po, regardless of the ownership, there is a contract of lease which is duly notarized and which I will submit before this uh, honorable body, which means na ang possession po dyan is in the hands of Miss Wan Yu, who is a legal resident of the Philippines with an alien certificate of registration and in possession of a nine G working visa. Ang, nag, ang gusto ko nga po malaman, eh kung nakita nila doon sa bahay na yon, yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa Bamban. Dahil kung di naman po ako nagkakamali, again, as part of due diligence, yung isang lalaking nahuli dyan is the partner of my, or of the lessee, no? Hindi ko naman po tinatanggi na may interest talaga ako dyan sa korporasyon na yan, albeit, albeit not one hundred percent as of yet, pero magiging one hundred percent na po yan.
Now, um, yun nga po, yung lalaki, ang alam ko, is the partner of one um, yun. And alam niyo po, hanggang ngayon, meron akong katiwala doon. Kasi nga po, nais ko masigurado na yung uh, lessee will only use the, per- the premises for residential purposes. No? Dahil nung ako po ay nasa gobyerno pa, may mga nagrereklamo sa mga villages gaya ng Multinational Village na ginagawang POGO at seventy people at a time ang nasa residential homes. So nagtalaga pa ako ng uh, caretaker para masigurado na wala pong ganyan at ang caretaker's report naman ay talagang hanggang tatlong tao lang ang nakatira ron. Ang question po is, yun nga po, kung yung lalaking nahuli ay siyang merong tie sa Bamban at dahil ang alam ko po, nag-due diligence din naman kami kung sino yung lalaking yon, partner yon nung aking lessee, but gentleman of leisure po yun eh. Ang sinasabi nung aking ah, katiwala, hindi naman umaalis ng bahay, golf lang ng golf kasi may golf course po dyan. At nang tinanong namin minsan, ano ba ang trabaho niya, sabi niya, he is a digital nomad, no? Ah, cryptocurrency, no? So nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa Bamban. Dahil kung hindi naman po, eh talagang meron pong concerted effort na i-link ako dito sa mga POGO, no? Na akin namang itinatanggi po. Maraming salamat po.
Ah, salamat, uh, Attorney Roque and uh, S P uh, Pro Temp. Ah, but uh, follow up lang, uh, Attorney Roque, sabi niyo uh, korporasyon ang may-ari ng bahay na ni-raid at natagpuan ng dalawang foreign nationals na associated ng P A O C sa Bamban at ah, nasa custody ngayon ng ah, B I.
Opo.
Ah, sabi niyo sa ano yan, sa korporasyon. But you also, nung nagsalita kayo kanina, you also referred to it at, as bahay ko.
Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dinideny yun. In fact, ah, ang pangalan po ata is P H two, hindi ko maalala, no?
Aling korporasyon po iyan? P H two.
P H two. Ah,
Pero oh, wait a minute. Dapat maalala nyo po, you intend to uh, pro- procure one hundred percent ownership of it.
well, mahaba po yung pangalan. Oo. Anyway, maya-maya po, darating po yung, well, ano po yan eh, that's the location of the address of the house.
P H two. What does P H two stand for po?
Okay, anyway, maya-maya po, eh, parang phase two, block number, ganon, no?
P H two, why? What's the whole address po of the house? Okay, phase two.
Pero maya-maya po, ah, nagpakuha ako ng contract of lease para ipakita rito sa komite na ito, no? Na
And sa ngayon po, kayo ang majority shareholder ng P H two?
sa ngayon po hindi.
Hindi. Ah, anong percentage po ng ownership nyo?
Pero kami po ang, ay nako, ah, nominal lang po ako ah, ngayon, no?
Nominal? Ga- ten percent, twenty percent?
Nominal. Well, ngayon po lumalabas, ano lang ako, nag-subscribe lang po ako when it was incorporated, no?
At sino po yung majority shareholder sa P H two?
Ang majority is another corporation po, another corporation.
What is that other corporation?
Ah, it's Biancham Holdings po.
Ano pong pangalan?
Biancham Holdings.
Biancham Holding, B I A N C, Bianchan Holdings.
Holdings. Oo. C H A M. Holdings. Yes, yes.
Ah, magkano ang, ganong kalaki yung majority shareholder?
Lahat po yan sa Biancham Holdings.
Ba, ah, pero minority, nominal kayo.
It's wholly owned. Nominal lang.
Ah, wholly, wholly.
Oo, wholly owned po yan by Biancham.
Bianchan Holdings. Sino pong incorporators ng Bianchan Holdings?
Attorney Percival Ortega po at uh, um, yun po naalala ko si Attorney Percival Ortega.
Aha.
I think um, meron din pong attorney, hindi ko na po maalala kung sino pa yan, pero I think um, meron pang, well, minimum of five po yan eh, pero majority shareholder is Attorney Percival Ortega.
All right. Okay. So majority shareholders, uh, shareholder, si Attorney Percival Ortega para sa Bianchan Holding.
Oo.
There's at least one other attorney at tatlo pa for a total of five.
Yes, opo, opo. But I confirm that we're in the process of buying into Biancham now.
Okay po. All right. And sabi nyo nga, you want one hundred percent ba or controlling lang?
And we want a controlling interest. We will have a controlling interest of Biancham po pag natapos na ang mga papeles.
All right. Pero ah, nasa Homeowners Association din po kayo ng ah, subdivision, tama po?
Well, nung simula po, dahil tinirhan ko po yan nung ako po yung umalis sa gobyerno nung uh, twenty nineteen, pero nung bumalik ako sa gobyerno, eh, hindi na po ako tumira doon. Pero hanggang ngayon po, I consider myself a resident of Baguio, but I stay in another house.
Pero member po kayo ng H- H O A dun sa subdivision na yon?
Mandatory po na yung uh, corporate owner is a member of the Homeowners Association.
So, member po, dahil mandatory, member kayo ng H O A ng subdivision.
Member po yung corporation that owns the house.
Okay. So, sinong nakapangalang representative ng Bianchan Holdings ah, sa H O A ng subdivision?
Hindi po ako sigurado, no, um, kung sino ngayon ang nakapangalan doon, no? But uh, I do know that uh, uh, lahat po ng mga home ng uh, dues are being paid and the real estate taxes are being paid.
Sino pong nagbabayad ng dues at real estate taxes para sa Bianchan doon?
Well, ano po, um, it is also Biancham, no, that pays for it, no? But in any case, hindi po hindi ko po dinideny that, you know, that is a house that I have an interest in.
Aha.
I have lived in the house.
Opo.
Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan and possession is now with the lessee.
Hmm. Sab- uh, for the record, yung Bianchan Holdings, nabalita po dati na may partnership sa First Mariveles Holdings Corp o F B M H C na nag-apply for POGO license dati.
Hindi po.
Maaring, ah, no, no, no.
I deny that.
It's, uh, it's, uh, ah, you deny it.
I deny that.
Okay.
Yes, ang application po is A F A B.
Well, we will ask the proper, oo.
It's the Freeport Authority of Bataan.
A F A B.
It is not with PAGCOR.
Okay, we will ask that, all right, we will ask that sa uh, present and per- possibly uh, past PAGCOR chairs uh, later.
Wala po yung application at all with PAGCOR.
Mm-mm. Yes, well noted yung denial nyo. It, itatanong. Pero POGO po siya.
Hindi po.
Hindi rin siya POGO.
<laughs> That's a real estate development company na nag-apply po for accreditation sa A F A B pero hindi na po na-pursue.
Real estate. Okay. Okay, we will ask that of ano, of the no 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 no.
A F A B po.
The chair will say who we will ask that from. We will ask that from PAGCOR and if necessary, invite A F A B to the next hearing if necessary. Pero itatanong muna natin sa PAGCOR mamaya. So, attorney, uh, wala po kayong possession ng bahay pero may supervision dahil may bantay po kayo doon.
May bantay po.
Okay po. All right, salamat. So just to continue with, uh, salamat Attorney Roque. Just to.